Guys, good evening sa inyong lahat dyan. So ngayon may magsasalita na ako tungkol sa mga taong hindi marunong magtrabaho, lumaban ng patas, no? Yung nakaraang gabi, ninakawan kami ng tiles, no? So maganda pa tingnan siguro yun, yung nagka-tiles nga yung bahay mo pero ninakaw mo naman, no? So hindi mo pinaghirapan. Pinaghirapan mo lang nakawin. Pinaghirapan mo naman kasi hirap ka sa pagnanakaw, eh, no? Pero dapat, kawawa naman yung pinagnakawan nyo. Negosyo nila yan eh. No? Siyempre kaming nagbabantay dito, apektado. Kasi ano yan eh, kami yung nagbabantay dito. So, sagot namin yan. Kawawa naman kami, no? Dapat yung mga dyan, mga taong ganyan, maawa naman kayo. Huwag naman puro isipin nyo magnakaw na lang kayo. Huwag ganun, mga idol. Magtrabaho kayo ng patas. Bumili kayo. O kaya magsiminto muna kayo dyan. Huwag yung magnakaw.
Kaya, Naka-proud yung mga taong kahit mahirap, at least hindi sila magnakaw.
Oh, yung na-proud ako sa mga ano dyan, yung kahit sobrang hirap, kinakain na lang.
Lumalaban sila ng
Mas mabuti pa yung mga pulubi kahit kumakain sa basurahan pero hindi sila nagnanakaw, di ba? So nakaka-proud sila. Pero yung iba dyan, naka-tricycle pa nga eh, pero oh, nagnanakaw. Hindi sila mahirap na mahirap. May tricycle eh. Tsaka maganda yung ano nila, damit.
Damit. Sila naghirap, pero magnanakaw.
Kailangan magnakaw. So yun lang masasabi ko, mga idol, sa inyo dyan na dapat magtrabaho kayo, lumaban tayo ng patas.
Laki-laki.
Kasi kawawa naman yung mga nabiktima nyo, no? So yun lang ang idol. Thank you so much. Pa-share na lang ng video na to.